Three signs na hindi lang ikaw ang kachat o kausap niya. Number one, i-chat o kakausapin ka lang kapag may kailangan. Alam mo yung tipong sa'yo hihingi ng favor kasi alam niyang hindi mo siya tatan. Magaling lang kapag may something na gusto sa'yo, pero kapag di ka na kailangan, hindi ka na i-chat o kakausapin. Kasi nga, dalawa kayong kausap o kachat niya. Number two, matagal mag-reply o mag-seen sa chat mo. Alam mo yung nakakadalawa o maraming chat ka na pero wala pa rin siyang reply at hindi mo namamalayang minuto't oras na pala ang lumipas. Kapag nagtatanong ka naman kung bakit ang tagal niyang mag-reply, magagalit siya at aawayin ka niya. O tuluyan nang hindi ka kakausapin o i-chat. At way niya iyon para magkaroon ng time doon sa isa. Lalo na kung alam mong hindi siya busy sa trabaho o wala naman talaga siyang ginagawa. Mararamdaman mo naman iyon eh. At mapapatanong ka na lang na bakit ang tagal niyang mag-reply o mag-seen. Malamang sa isa o sa iba, busy at wala siyang time sa'yo. Number three, wala siyang pakialam sa siniset mong oras para magkausap kayo. Alam mo yung dinidemand mong oras na ganito, dapat magka-chat o magkausap kayo, pero wala siyang pakialam. Nagtitimbang kasi iyan kung sa'yo ba siya magwo-work o sa isa niya pang kachat o kausap. Kasi nga, dalawa kayong ini-entertain niya, kaya binabalanse niya kung saan siya magme-benefits. Minsan kasi kahit alam mo namang dalawa kayong kausap niya o ini-entertain niya o marami pa kayo, nakikipagkompetensya ka pa. Nagbubulag-bulagan ka pa. Hinahayaan mong gawing tanga ang sarili mo, tapos kapag nasaktan, sasabihin mong pinaasa ka niya. Pero ang totoo, umasa ka kahit alam mong pinapaasa ka pala. Tandaan mo yan. God bless. Kung may partner ka na, iwasan mo ito. Kung may jowa ka na, huwag ka nang makikipagkaibigan sa isang taong posibleng mahulog ang loob mo o posibleng ma-inlove ka rito.
Nagsisimula kasi lahat sa pakikipagkaibigan, pakikipagbiruan, bolahan, ang tinatawag nilang panloloko o cheating. Kapag sinimulan mo sa ganyan, baka hindi mo namamalayan, close na close na kayo. Unti-unti ka na ring nahuhulog dyan sa isang tao. At baka hindi na lang kayo magkaibigan, baka maging matalik na magkaibigan at hanggang maging isang magkaibigan. Masasabi ng iba, okay lang naman iyon kasi kaibigan. Siguro nga tama. Tama pa sa una kasi sasabihin mo pa lahat sa partner mo. Lahat-lahat. Pero kapag tumagal, ililihim mo na ang ibang samahan o bonding ninyo para di magselos ang partner mo. Iwasan mo ito kasi alam kong alam mo namang may mali sa ginagawa mo o ginagawa ninyo. Pero sige ka pa rin ng sige. Kaya mo nagagawang magsikreto sa partner mo. Alam mong ang dating simpleng kwentuhan, aabot na sa malalim na usapan at samahan. Kung dati, marami kayong magkakasama, tila nagbago ang lahat. Ngayon, kayong dalawa na ang magkasama nang walang alam ang iyong jowa. Kung dati tungkol lang sa mga simpleng bagay ang pinag-uusapan, ngayon, personal na buhay na ang usapan ninyo. At ang tono ng usapan at samahan ay hindi na magkaibigan, bagkus landian. Nanlalandi at lumalandi na. Huwag mo na sanang hintayin umabot ka pa sa sitwasyong sasabihin mo sa jowa mong nadala ka lang at di mo ginusto ang nangyari. Kasi una pa lang, alam mong mahuhulog ka na sa isang tao, alam mong magiging close kayo pero still, tinuloy mo pa rin. May pagkakataon ka nang umiwas pero kinagat mo pa rin ang mansanas. Ayaw mong saktan ng partner mo, pero sa mga ginagawa mong paulit-ulit na pagtatagpo at pagsisinungaling, doon pa lang sinasaktan mo na siya. Paano pa yun nahulog ka na sa kinikwento mong kaibigan mo lang, hindi lang doble o triple, kundi sobra pa ang sakit na idudulot mo sa partner mong minamahal ka ng totoo.
Mag-isip ka kung ipagpapatuloy mo pa rin ang ginagawa mo. Kasi once na nahuli ka at nasira mo ang tiwala ng partner mo, wala nang maniniwala sa'yo. At kahit sino pang tao ang takbuhan mo, hindi mo na maiaalis ang katotohanang may pagkakataon ka nang umiwas at lumayo, pero pinili mo pa ring magloko. Tandaan mo yan. God bless. Humanap ka ng partner na hindi mo na kailangang bantayan para hindi magloko. Alam mo, ang manloloko kahit i-please mo pa iyan na huwag magloloko, magloloko't magloloko iyan kahit gawin mo lahat-lahat. Umiyak ka pa, lumuhod ka pa sa kanya, magmakaawa ka, ibigay mo ang buong buhay mo, umahalin mo siya ng buong buo para lamang hindi siya magloko, lolokohin ka pa rin yan. Ang tao kung magloloko yan, magloloko iyan. Sabi ko nga ng paulit-ulit sa mga video ko, cheating is a choice. Kaya kung magmamahal ka, dapat yung papahalagahan yung tiwalang ibibigay mo. At hindi ipaparamdam sa'yo na mag-o-overthink ka kasi baka nagloloko siya. Palagi mong tatandaan, once na mahal ka ng isang tao, wala sa kanya ang salitang natukso lang ako. At hindi ka niya iiwan kahit umabot man kayo sa punto na sobrang komplikado na ang relasyon ninyo. Ikaw at ikaw pa rin ang pipiliin niya. Pipiliin niyang manatili palagi sa iyong tabi. Kaya hanapin mo ang ganitong partner, yung hindi mo kailangang bantayan, higpitan, sakalin para lang hindi magloko at mawala sa buhay mo. Mamahalin ka niya ng walang kapantay at karibal. Tandaan mo yan. God bless.